Support ah, kahit... Oo, oh, oh, kahit galing ako sa Paseco Compound na migay ng tulong sa Maynila, dumiretso ako kahit medyo wala pa. Ako. Everyday na siyang paos. <laughs> galing sa will to win galing sa Dear SB, Pero yung priority natin, siyempre ka lang. Busy busy. busy, busy. busy, busy. Na-interview namin si Rian kanina, sabi ko, oh, pwede din siyang first lady. Sabi niya pwede na raw. Ano so, sabi mo? Pero kita sabi ko, wala naman, naman akong kitang-kita naman sa suot <laughs> first lady ha? na yun. Ah. <laughs> Sa Pilipinas, in-advance na po niya, so... Hindi, <laughs> meron na po bang nagaganap I mean, na pag-uusap ano, uh, para sa pagsisettle down? Ano? Ikaw yung Ako ba? Know. Siyempre, nag-uusap po tayo para sa future natin. At uh, kaya po tayo na sa relationship is para maplano yung makabuhay namin in the future, And, uh, okay. na inaayos natin at... Uh, Yeah, Alagaan namin sa bisyo. Matatagalan pa po ba, yeah. sir? tayo Eh, bagay natin patagal. Ah! Oh, <laughs> <a real> reaction! <laughs> reaction mo daw. Ready na, ka na ba, <laughs> Ray? Siyempre, pagkakala ang pag-aalaga, huwag natin papatagalin. Lagi dapat... Uh, Para ko mabilis kang mapapagalin. <laughs> <laughs> tinatanong na. mo yung pag-aalaga at pag-umalag. Huwag natin patagalin Lagi dapat masin. Uh, Oo. Kahit naman wala yun. Nag Kinaalagaan naman kita, di ba? Hmm. Kinaalagaan, Kinaalagaan mo <laughs> hindi, ikaw ba rai? Pwede ka nang ano, ready ka na anytime magpakasal. Uh, <laughs> well, ayun na nga. Siyempre, the reason naman why we're together is kasi nakikita natin yun sa future namin. It's just at the moment, wala naman kaming near future plans na mangyayari na. But I'm sure eventually, I can't say I'm sure though. <laughs> sorry. Hahaha. <laughs> <But in some laughs> <sempre>, surprise. <laughs> di ba? Baka maunahan niyo. Kung maunahan, <laughs> dapat di niya alam. Ah, surprise. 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 Pero if ever rin yan, anong nga, may dream wedding ka ba? May gano'n? Actually, kahit the whole time growing up, never ako nagkaroon ng idea of any dream wedding. Um, Parang for me, it's not naman about what I'm wearing or what the the place looks like. Uh, I think just the most important people there. But, you know, whatever you want. <laughs> Basta ako yun, ha? <laughs> <laughs> yung <Very> important. <Beach>. <laughs> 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 Wala kang mga beach wedding or whatever? No. Destination wedding? No, it doesn't matter talaga to me. The destination or ano. I think as long as yung destination is you know, a good relationship. <laughs> That's the only destination I care about. Oh, Makakatipid ka, Sir Sam. Sir Sam, mo ba na Miss Provincia na rin si si Rian dahil nakakasama siya dun sa ibang episodes niya? Actually, kasi sumasama siya sa mga, hindi na sa mga episodes niya. She's been uh, everywhere all her life sa mga pinagsosohotihan niya, sa mga charity events niya, may sarili din kasi sa mga ginagawa, pupunta siya kung saan-saan. Hindi -saan. sumasama niya rin siya sa amin, tumutulong sa mga iba't ibang areas na talagang wala sa city, minsan nasa mga different areas na mga nangangailangan. So deep inside her may misprinsipyo na at may uh, simpleng sibling -simple grant. Kumusta so, na ang updates sa relief operations na sila? Sa Ah, uh, kanina po nasa base ko, pumapaon po ako, namigay kami more than almost 2,000 na people po. Yes. Uh, the other day, nasa Delpan Evacuation Center, yung iba, mga tinaanan namin sa sa Palok, Manila. At marami pa kong ng tulong. Yung hindi namin napupuntahan, jikas, jikas. <laughs> Pero yung mga napupunta namin, dinideliver namin yung mga ayuda, libreng gamot, libreng uh, medical services. Dinadala namin yung mga SV mobile clinics namin kasi may mga libreng laboratory, uh, clinic, e uh, laboratory equipments, mga x-ray, ECG, ultrasound, tsaka mga doctors. At libreng gamot para sa lahat po. Sa future ba makakasama mo oh, si Regan? Oo, oh. Miss Provinciana, ready ka ba sa mga ganyang mga relief operations? Ay, oo naman. Ginagawa Action naman. Oo, oh. <laughs> oh, yeah kahit naman before pa but of course I'm willing to help whenever I'm available and whenever I'm needed at kung may maitutulong ako I'm always willing to give it and that's why also na we realized we have so much in common isa yun sa mga factors na pinag-usapan namin three years ago Parang bago nung bago bago pa kami nagulat kami na both pareho kami and, ng dream same Maybe and one go one final si question yes, what ma makes you fall in love with each other more? <laughs> um Well, actually, just like the characters in our movie, I feel more empowered knowing that he's always ready to support me. Oh, last na lang. Sir Sam, alam mo naman ang plight ng, ng mga local Ilang movie... Ilan last ba to? Last, <laughs> <laughs> ng local movie industry. Kasi gusto ko malaman po yung, yung support ang bibigay mo para sa Miss Provinciana ni Rian. Kasi course, syempre uh, so ipalalabas po siya sa mga sinihan, di po ba? Dadaling ko buong Sampaloc, Manila, buong Maynila. Wow. Syempre, so, <laughs> <dito. laughs> ano, full support ako all the time. Lagi kami may parang block screening screen. at premiere oh. time. Oh. Premier night, nandun ako lagi. And, yeah, maraming maraming salamat sa inyo. Hey, thank, thank you so much! You. Mm -hmm. Thank you. <laughs> Thank you, Jess.